Katatapos lamang ng kauna-unahang CMA Abacus Mental Arithmetic Competition na ginanap sa hotel sa Ortigas. Tampok sa kompetisyon na ito ang mga estudyante ng Classical Mental Arithmetic o CMA, isang supplemental learning institute, at sila ay may edad na 5 hanggang 12. Sa murang edad ng mga bata ay marunong na silang mag-solve ng mga math problems na walang gamit na calculator o kung ano pang makapagpapadali sa kanilang ginagawa. Ang tanging gamit lang nila ay ang kanilang utak. Ayon sa president ng CMA Philippines na si Anthony Esguerra, napakainam ng ganitong paraan upang matuto ang mga bata ng matematika habang nagsasaya. Nang hingan siya ng komento patungkol sa usap tatanggalin ang pagtuturo ng siyensya sa elementarya, ito ang kanyang naging reaksyon.
Science and math is the foundation of everything. Because with science and math, other a subject becomes easy to explain. Because we cannot do away with technology now, which is based on science. If we do away with technology, we're going to be in the dark ages.